Ito guys, yung aking husband. Magpapainom siya ng
Batman Pro.
ano, Betmentro Pro.
Batman Pro. Pro.
<laughs> Yan, para siyang juice.
Hindi.
Para lumakas ang aming mga alaga. Hello!
Drink.
Pantawid. Kanilang vitamins.
Vitamins and minerals.
Sarap na ng inom niya. Oh, guys, tingnan niyo, umiinom na siya. Ito naman yung para sa mga sisiw. Napainom mo na yan doon? Ba't sa dulo?
Hey. Lapitan mo.
Kasi guys, nagsisiinuman na sila. Alam nila na bago yung inumin nila.
Okay.
Masarap na sarap pa. Yung nanay, iinom din. Kung lalabas na siya. Hindi ka lumabas.
So, titingnan mo lagi sa tanghali kung walang pagkain, bigay ka na.
Tanghali.
Mm-hmm.
Di ba isang beses lang yung kakain?
Pwede rin. Basta medyo
Ayan sila guys. Malalaki na ba sila? Minsan nanunuka yung nanay.
hindi, mabait yan. Bulik. Ang nanay ay bulik.
Uy, lalabas na siya. Pa!
Hoy, huwag mo ito.
Pa! Nakalabas guys yung isang sisiw.
<laughs> Galing ah. <laughs> Nakatch mo agad yun ah. Sumama yung paglabas ng nanay niya. O yan din. Gusto din niya ma-experience lumabas.
Ito pwede yan. Pag, pinal- pag lumabas yan, sisipunin yan.
Bakit yan? Kukulong mo rin?
Hindi, titingnan ko lang.
Eto dati guys yung maliliit namin. Dala, dalawa yung tatlo. Nawala yung isa.
Parang lalaki. Ano ba yung dibdib?
So gusto lumabas yung isa. Iba yung kumain. Parang nagugutom siya.
Kumain. Mag-itlog ito. Mayahin. Saan kaya nag-itlog yan?
Eto, ang sarap ng buhay oh. Ah, sarap buhay. Ay, ay. Ba't di ka nakakulong, ha? Hindi namin, ano yan. Hindi namin alaga yan, guys. Pagala-gala lang siya dyan. Si Manong, magkano benta niyan?
Pag walang wing band, isang libo. Pag may wing band, two five. isang libo ang wing band. Ay, one five ang wing band. Ano to? Atin yan, oh. Atin yan, babae.
Yan. Yung isa dito, yun po siya, guys. Naglilimlim.
Lilimlim na yan.
May mga itlog siya sa loob. Ba't wala yung lalaki dito pa? Hindi mo nilagay?
Hindi na, kinuha ko na.